Ayan po, sa panahon po ngayon ay talagang kita natin yung pag-improve ng ating pong mga halaman po. Oh, kasi nga ho, nanggaling siya sa init tapos ay umuulan. Ayan ang pagkakabilis po kumarbo. Oh, kahit po naman alin, oh, damo, o ano. Yan. Oh, mga pira po may sakit. Oh, pero yung mga ornament, ah, update ko na rin po kayo dito ano, at saka po ating mga ornamental plant oh. Ah, oh, kikisig na oh. Yan, ang bilis pong tumayog ano. Oh. Yan, yung ating kulay, color pink na ornamental plant. Tapos, ari po ay a-updatein ko na rin po kayo din sa ating, kita niyo po ba ari? Sigar, excuse po, sigarilyas. Yan. Oh. Yan na po ang ating sigarilyas. Ah, pagkakayang guong aba. Oh. Mabilis nga po ang pag ano, ngayon, oh. Yan. Sibuyas lang ata ang hindi kabilisan kumarbo at mauhod. Oh. Pagkataba. Yan, ito po yung ating sigarilyas. Ang good news po din eh, ay nagbubunga na. Oh, yan oh. Ayan. Ito po yung sabi ko sa inyo na kinukwento ko sa inyo parati na anong tawag doon? Ito yung ating pinreserve ng matagal. Oh, na punong iyan. Kal kalilipat kalilipat ng taniman ay di na ano po na naiimbak po natin, oh, nai-stock. Oh. Ang dami ng buko ah. Update po ari din eh, oh. Sa mga iba't ibang halaman pa natin din eh. Sigarilyas at mani. Oh. Si tao, bataw, patani. Ah, pagkakapal ng pasi, pasiti oh. Yan oh. Ayan, ang dami. Oh, one is to many daw ah. Ano po? Ay, higit dalawa ah. Oh, aba, oh, ito po. Kinausisaan natin tayo may panggisa na sa sardinas, oh. Yan, ari po ang update sa ating sigarilyas. Oh, kakabag pa parne. Yan, ang ganda po pa man din ng panang ano, at parang yung sa, yung pagkabulaklak niya ay parang orchids. Uhu. Yan. Oh. Kaya kung po kayo ay, kung natandaan po ninyo, itong ating anong ito, ay nakatanim ay doon sa kabilang kubo, doon sa gilid roon. Oh, ay ngayon ating nililipat-lipat. Meron pa nga po ako din, eh, nasan ba gayon? Ating pupuntahan.
Ganyan po kakapal yung ating sigarilyas, oh. Tapos ari ay yung ating, hindi ko matandaan, basta ang tinatawag ko din si Patani, eh, hindi po naman ata. Uh, ang buto-buto natin ari, oh, yan. Ipapakabagin dito. Kasi yung malaki natin din sa kabila, namatay. Buti naman nakapagpabuhay na tayo nito. Yan. Pakapal, eh, pakapal na ito. Oh. Yan. Mm. Pupuntahan pa po natin yung narin eh. Natin. Yan po yung ating ikinabag na iyan ay ari, oh. Namatay na po ay. Yan, oh, ang dami binhi. Ating iipunin nga at bibinhi natin. Ang dami, oh. Hindi naman sa kabila, meron din tayo ditong sigarilyas. Yun. Nailaan po sa gilid-gilid natin, oh. Ari, nabawi, oh. Yan. Ayun, makakapagpalahi na tayo, oh. Meron uling bunga rin ating sigarilyas, oh. Kaya po sabi ko sa inyo na pipreserve yung ganito, oh. Tinatanim ko na uli. Pagkatapos ating pagkatanim, ay di mabubuhay, bubunga. Basta hindi ako nagpapawala ng tanim. Oh, it's mean yun ang pinakamabilis. Oh, kaya ho, sa tumagal-tagal ng panahon, yun yung ating ginagawa, mag-preserve ng buto niyan. Oh. Bihira po yan ay dito sa lugar po namin. Oh. Yeah. Basta ngayon po, napakabilis mag-improve ng halaman. Oh. Basta walang maninira. Oh, kitang-kita po sa mga talbusan. Oh. At saka nga ho rin, nasa gilid natin ari, oh. Pagkabilis, yan lang po yung kubo ay, oh. Eh, eh. Nata nadaig na ho yung mulberry natin. Oh, nasakop na. Ayun, yung mulberry. Ah, pagkakapal ng bunga. Ay, pagkakadami pong bunga, oh. Diyos, salamat po, oh. Diyos ko po, pagkadami ng bunga. Nakakatuwa. Yan, oh, si Utol po pala doon sa kabila ng uh, doon sa banlatan, yan, oh. Apakadaming bunga. Kakain po tayo niyan, oh. Ayan, ang dami. Oh. Yan po yung mulberry natin. Mm, dami pa susunod. At saka yan po pala sa bubungan. Aba, ay masitik. Pagkakapal. Oh.